Si Pepot ay isang batang mahilig sa softdrinks. Bote-bote, araw-araw. Orange, grape, cola—lahat iniinom niya. Sabi niya, sabi ni Tonton, tumalino daw siya kasi araw-araw siyang umiinom ng softdrinks. Kaya si Pepot, todo inom. Pagdating sa eskwela, excited na siya sa quiz. Pero pagtingin niya sa papel, puro X ang sagot. Nagulat si Pepot.
“Bakit ganun? Ang dami ko nang nainom!” Umuwi siyang malungkot. Kinausap siya ni Ate Rina na laging top one sa klase. Sabi ni Ate Rina, “Hindi softdrinks ang sikreto. Ako nga, tubig lang iniinom ko. Mas importante ang tamang tulog, pagkain ng gulay at pagbabasa.” Doon na-realize ni Pepot: “Hindi pala matalino si Tonton—magaling lang siyang magkwento!” Mula noon, pinili na ni Pepot ang tubig at nag-aral ng mabuti. Moral ng kwento: “Ang tunay na pampatalino ay aral, tulog, at pagkain ng masustansya—hindi softdrinks!”